Kung gusto nyong malaman kung paano ko ginawa ang ube halaya, ayan, andyan sa description guys ang aking recipe.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
Hello guys! Welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay hindi po ako magsishare ng mga recipe, kundi i-share ko sa inyo ang buong pangyayari at buong kaganapan sa aking dispiras ng Pasko. Ayan ang inyong raketera at kusinera. Ito ang kaganapan sa aming kusina. So guys, just watch and learn. So guys, ang una kong ginawa ay ang puto kutsinta. So ayan, habang ako'y naglalagay ng oil sa molder, ayan, meron na po akong natapos dito sa aking tagiliran. So isang daan pa po iyang mga kutsinta ang aking kailangan. At itong nasa aking tagiliran guys ay isang daan din yan. So bale, dalawang daan po ang ating kailangan na puto kutsinta. Ayan, kunti lang po ngayon guys. Actually guys, yung mga order ko ngayon ay kunti lang kaysa last year. So sobrang dami last year. So naka-experience na ako kaya hindi ko na masyadong dinamihan para naman meron pa akong katawang maiwan. <laughs> Charot. Kasi guys, last year ang experience ko ay after ng Pasko at after ng New Year ay halos hindi na po ako makatayo at makabangon sa kapaguran. So ngayon ay parang hindi ko na siya dinamihan para naman meron pa akong katawan na maikilos at maitayo. Kasi last year mga jay ay hindi talaga ako makatayo sa kapaguran. Sabi nga nila ay charge to experience mga jay. Hindi lang tayo puro charge ng charge. Kailangan din natin ng experience. <laughs> So yan guys, let's continue sa ating gawain para matapos na ito at makapagpahinga na tayo.
Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
So mga jay, after kong lutuin ang mga kutsinta natin ay dito naman tayo sa ating mga buko. Ay buko, mga niyog mga jay, kasi kailangan natin ng gata. So napasabak ako mga jay sa napakadaming kudkurin dahil kailangan natin ng madaming gata para sa ating ube halaya at ang ating maha blanca. So ayan guys, let's do kuskus kuskus time.
Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things.
So natapos din, ayan na ang mga bao ng aking pinagkuskusan mga jay, napakarami at gawin din natin yung panggatong dahil malakas din yung sumiga. Sumiga. Tapos na ang ating kudkuran, so ngayon ay magluto na tayo sa ating maha. So inuna ko yung mahang lutuin mga jay kasi walang color ito. Eh, yung halaya natin ay kailangan natin lagyan ng kulay. So baka magkakulay ang ating maha o diba matalsikan or whatever. Kaya unahin natin tong lutuin.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Tapos na naman ang maha natin. Ngayon ay umpisahan na natin ang ating ube halaya. Ayan, dumiretso na ako mga jay. Hindi ko na naipakita ang aking pagluto pag-umpisa sa ating halaya kasi hindi ko naman namalayan, hindi ko pala na-on ang kamera. O diba, ang galing ni Inday Dadil. So ngayon, pero worries no more kasi kung gusto nyong malaman ang aking uh, recipe sa aking ube halaya, ay just click the description below dahil andyan ilalagay ko ang ating video kung paano ko ginawa ang ating ube halaya. So ayan, ano pa ang ginawa nyo. So click the description below. So wala nang patumpik-tumpik pa. Ayan, tapos na ang lahat.
So ayan na guys, ang ating kutsinta at ang ating ube halaya. So wala pang cheese yan mga jay. Lagyan natin ng cheese yan mamaya-maya. O diba ganun?
At ito naman ang maha, maha, maha. Ayan guys, ang maha. Tsaka nakalagay na ang kutsinta sa lagayan. O, diba? Isang ganyan guys is sixty pesos and twenty pieces. O, diba? Very, very much affordable mga jay. Presyong Divisoria tayo, presyong kaibigan, kapamilya, kapanalig. <laughs> Tsari. So yun guys, ang ating maha ay ang ganyan kalaki ay it's only ninety-five pesos. O, diba? Ayan, ninety-five lang po yan mga jay. Sinong bibili? Ayan, arat na. Tsari. <laughs> Arat na. So, yan ang ating maha. So, ito na ang ating recipe sa ating maha. Ayan, pinasimple at mas pinayaming maha. Maha, maha. Maha.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Yan ang mga jay, ang ating mga kakanin. Tsari, kakanin nga na ni. Ayan ang kutsinta. Maha ug haliya. Ayan guys. Ayan ang mga jay, ang ating mga paninda-paninda. Ayan, tara na, tara na.
So, syempre mga jay, dahil tapos na tayong magluto, ayan, dito na tayo sa paghatid. So, delivery girl na tayo ngayon mga jay. Ayan, inuna kong hinatira ng aking napakagandang tiyahin. Syempre, nauna siya kasi tiyahin. Charon. Hindi guys, inuna ko syempre yung pinakamalayo hanggang sa pinakamalapit, ganun. Pero yung sa harap namin mga jay, sa harap ng bahay namin, kasi nag-order din siya. So, syempre, siya nauna kasi nasa harap lang, no? Alam nyo guys, natawa ako sa hinatiran ko dito itong bahay na to. Natawa ako kasi ang tagal niyang lumabas at saka paglabas niya may bitbit siyang pera. Pero binayaran na to guys ng kanyang anak. Kala niya kasi namamasko ako. Hindi niya alam na nag-deliver ako ng paninda, o diba? Nakakatawa yung nanay dito mga jay. So ayan lang guys for today's video. Natapos ang aking araw sa kapaguran, o diba ganun. Pero okay lang mga jay, basta may monarchs. Charing. So yun lang guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye bye guys and God bless everyone.